Hello mga Vitara, gusto ko lang i-share sa inyo itong problema ng aking sasakyan. Ah, usually, nababasa itong ah, flooring. Actually, dun sa passenger side, sa left at saka sa right, dun sa likod. Nababasa. So, in-inspect ko kasi wala namang ibang daanan, wala namang ibang butas, kundi ito, yan ang salarin. Dalawa yan, parang drain holes yata yan, at saka isa dyan. Kasi tuwing umuulan, malakas ang ulan, parang napupuno ng tubig yan, yung pintuan. And then nag-o-overflow na lang, pupunta doon sa may ah, rug niya. Kaya ang ginawa ko, ah, nilinisan ko. Mas maganda kapag buksan niya na lang. Okay, pero ito, quick fix. Yan. Nilinisan ko, inalis ko yung nakabara. Kanina yan, napakarami, hindi ko lang na video. Yeah. At pagkatapos niyan, ah, sunod din natin sa kabila. So kaya pala ah, nababasa yung loob kasi nag-overflow na yung tubig dyan sa may ah, pintuan at hindi makalabas yung tubig. Kaya kasi gawa nung plug dyan sa mga drain holes niya. Okay, ah, just a sharing lang naman. Just in case nagawa nyo ng lahat, eh, meron pa rin mga lumalabas na o nababasa pa rin yung flooring. Diyan pala dumaraan yung tubig. Okay, nag-overflow kaya pumapasok.